<laughs> Dalawang iba lang nakuha.
Yung kinuha niya na kamyas mga idol. Sus. Yun mga idol. Welcome po ulit mga idol. Magluluto na po tayo, no. Magano sana? Magsasabaw kami. Yung lalagyan ng kamyas ba? Tapos pinakuha ko si Maika ng kamyas sa kapitbahay namin. Nanghingi ba? <laughs> Pinahingi ko siya ng kamyas mga idol. <laughs> Kasi nga magsasabaw. Maasim yung sabaw. Masarap umigop ng maasim na sabaw, no?
<laughs> Dalawang iba lang nakuha.
Yung kinuha niya na kamyas mga idol. Sus, Ginoo.
Lagyan mo na lang suka para maasim.
Parang hindi lang din ano. Parang hindi lang din talaga nagsabaw kasi nga yung kinuha niya na kamyas, dalawang piraso. Paano ba ito mga idol eh? May signal is may mga idol. Yan, pinisil ko na lang siya mga idol. Iwan ko lang kung makakaasim ba ito, no? Tsaka nagpabukal na dito ako ng ano dito, ng tubig. Sarap sana ito, madami-dami ito mga idol. Kahit mga ano no, 10 piraso ba? <laughs> Mura na nigwa butang kamyas mga idol, yung ano, yung ating tinuwa. Yan. Dalawang kamyas. <laughs> Dalawang kamyas. Bali, ito po yung isda, oh, na nalinisan ko na kanina mga idol. Tsaka ito po yung pagkilaw namin, yung salibagyo, salingkukod, danggit, tapos yung sea cucumber mga idol. Tsaka ito yung mga shell mga idol. Isasama natin sa sabaw, no. Sarap sana ito mga idol. Eh, maasim-asim. Tama na lang yung sabi ni Maika mga idol, lagyan na lang natin ng suka para maasim kunti, no. Tapos ito, nilagyan, brinasan ko yung mga bungkaliw mga idol.
Leme.
Lagyan na natin ito mga idol. Paborito ni Binbin yung ano, yung mga shell mga idol. Uy, nawa ng isa. Hala, naihaw na yung isa mga idol. Ayan. Napakasarap pa naman ito pag medyo maasim yung sabaw. Wala dyan nagkadimao. Nasa, yung bunga daw, nasa taas mga idol. Wala naman siguro bunga ng kamyas na nasa baba. <laughs> Wala naman siguro bunga yung kamyas na nasa baba.
Umakyat sa taas lahat.
Ha?
Dalawa lang napaiwan.
Dalawa lang nagpaiwan sa baba mga idol. Ayan.
Kainit naman ang kaldero ito. Yan na mga idol, oh. Tapos lagay natin yung ating isda, no. Yung medyo malaki-laki lang konti yung ano mga idol, yung sinabaw natin. Kasi yung maliliit nito, ginawa po natin na kinilaw. Ayos na rin. Bukas, susubukan ko ulit mga idol na mga ano no, manisid. Sana lilinaw siya. Kasi pag ganun ulit, yung bukas, pag ganun ulit kanina mga idol ba na ano siya, malabo. Tapos nandun ako, siguro hindi na lang ako, uwi na ako diretso mga idol. Yan. Tsaka lagyan natin ng asin. At least naka ano din po no. Nakahuli din po tayo mga idol. Hindi tayo na zero sa lakad natin. Yun yung importante talaga. Naka ano din, nakaulam din kami mga idol. Yan. Yun lang yung ano natin. Sahog. Dalawang pirasong kamyas. <laughs> Makakasim siguro yun. Pag hindi umasim, may kinilaw naman mga idol. Ano na lang no. Bawiin na lang sa ano, sa kinilaw. Ayan, bali ito. Slicein ko lang yung ano mga idol, yung sea cucumber ba. Tapos timplahan na natin. Ayan mga idol. Oh. Pagkulo nito mga idol ay ayos na ayos na. Tagal na rin talaga na ano, na hindi po ako nakakain ng ganitong ano, seafood ulit no. Ngayon na lang ulit. Makakain tayo ng ano, ng presko talaga mga idol. Yan mga idol, ito yung mga sangkap ng ating kinilaw mga idol. Bawang, sibuyas tsaka luya, tapos sili mga idol. Sarap nito. Bali pinigaan ko na rin yung kinilaw ng ano mga idol, ng suka no. Sarap sana nito kung may kalamansi. Kaso wala ng ano mga idol, bunga yung kalamansi dun sa ano, malapit sa amin ba. Ay, sarap nito mga idol. Kunti lang tong kinilaw na to. Kasi gabi na rin ngayon mga idol eh. Yan. Tapos suka. Tsaka lagyan natin ng asin. Malambot naman ito mga idol. Kasi hindi naman siya malalaking isda talaga. Tapos bitchin. Yan, okay na. Goods na ito mga idol. Tignan natin, oh.
Ah. Kinilaw yun. Ayos. Yung ano naman, yung ating sinabawan. Sinabawan mga idol na ano, pingis yung pampaasim. Ewan ko lang, nakaasim ba to? Ayan. Sarap din mga idol eh. Ito, grabe nagmamatika siya eh. Sinabawan natin mga idol. Ah, sarap ng ano ito. Sabaw talaga. Nag-asim naman siya, pero ano lang, kunti lang talaga no. Kahit mga ano talaga, mga 10 piraso. May asim siya pero hindi siya ano mga idol. Bawiin na lang dun sa ano natin, sa kinilaw no. Lami kayo mga idol eh. Sarap pa naman ng sabaw, manamis-tamis. Yun o. Ah, bati na kayo mga idol.
Maghigop niya sa bawa.
Itchy na lang. Ayan. Goods na ning atong tinuwa mga idol. Atong patikman kay Binbin.
Mahigop kuya.
Dilaw kuya.
Mimi.
<laughs> Yan, kain na tayo. Tingnan mga idol, kain na tayo mga idol.
Kawi.
Yan na mga idol, oh, yung ating tinuwang isda mga idol na kamyas lang yung sangkap no. Tsaka ito naman yung ating kinilaw. Yan. Sabayan niyo po kami mga idol. Medyo late na yung panihapon namin mga idol. Mag alas 10 na ata.
Amen.
Amen. Seal.
Kain po tayo mga idol. Ito yung pang ano namin no, pampahilis tuba.
Seal.
Sarap ng sabaw mga idol. Kahit dalawang iba lang nilagay. <laughs>
Car.
Ay, lami ayan. Grabe yung sabaw mga idol eh. Manamis-tamis pa rin siya.
Money.
Hindi ara, mag-ilog man ni eh.
Bungkaliw. Nag-aaway na bungkaliw ng mga... Kain po tayo mga idol. Late na late na panihapon na. Kinilaw. Ah. Lami po kayo kinilaw mga idol.
Kahit maliliit yung danggit, masarap siya kasi presko mga idol.
Shout out kay tatay sa Pasig. <laughs> Kinilaw tayo. <laughs>
Mahilig pa naman sa kinilaw si Papa. Hindi na nakakakain yun ng kinilaw. Sarap ng danggit.
Naging napakitang bahat.
Pag lalakad, hindi na magbabadya na magkikilaw ba kasi. Sigurado yan mga idol, wala tayong makikita.
Wala lang nangilaw kayo ni Meme.
Magpaplano ka na mangilaw, wala talaga makikita.
Si ayaw. Ayaw ba? <laughs> Hindi ka na pa. Hindi. Kag-rice ko yan.
Sarap ng sabaw mga idol. Ito yung kamyas oh. Ang asim. <laughs> Biya ko na ko, Ashel. Kain po pala sa inyo lahat dyan mga idol.
Sige mga idol.
Ayan o. Yung kaliw.
No.
Paborito ni Calvin. Pag-eat rice kuya, para makita yung shell.
If
Sa dami na pumunta sa dagat pa, ang dami talagang walang ulam.
Ayaw. Ano? Ay, tiki na. Okay.
Dito sa dagat sa amin mga idol, hindi ka malulungkot pag pupunta ka, pag may hibas. Kasi parang nagdisco. Kaliwat kanan yung ano, yung flashlight. Pag makawala yung isda sa isa, may isa pang hahabol. <laughs> Swertihan na lang kung hindi makita, no? Kung pupunta sa malalim. Pero kung sa mababaw lang, wala na. Hindi na sisikatan ng araw yung isda. Kali mga idol.
Mahigop ko yabaw.
Masarap din po ganito sabaw mga idol, pampagatas ba? Ayan. Ma.
Mahima.
Kamama sana, kamama.
Diba?
Ah, dara, dara.
Ayan mga idol. Mahirap lang siya kunin. Thank you, Lord. Yeah. Sarap ng danggit eh. Kahit saan mo talaga ilagay yung danggit. Kinilaw, sinabaw, paksiw. Sarap siya mga idol. Prito. Lalo na yung boneless, no?
Di ako yung ok. Ako.
Bahog ta. Bahog kayo mga idol. Tutoy pa ba ni may kaon niya? Bahog tayo ng sabaw, mututoy pa may kaon niya. <laughs>
Buhi.
Ha? Ha?
Buhi na naminaw tutoy.
Ah, eh.
Hog rice. Hog rice. Napay sili mo mouth.
Ah. Hindi eh. Ah, grabe yung kinilaw eh. Taba. Sarap din yung kinilaw mga idol pag minsan-minsan ba.
Tingawa ni mo no. Ay, crab. Babu. Da babu.
You want bamboo?
Ah, sarap na ako mga idol. <clears throat> Ah. Ano, may pangimagas na ito mga idol. Ano na to? Nag-apat na araw na. Sobra no?
Tamis pa rin.
Tamis pa rin siya mga idol. Basta ilagay sa rep.
Parang kakakuha pa rin.
Basta pure talaga na tuba. Yung ano ba, walang kulay. Yung walang tungog. Tungog kasi yung tawag sa kulay mga idol eh. Pag ilagay mo yan sa rep, matamis pa rin yan kahit umabot na isang linggo mga idol. Ito, mag-isang linggo na to eh. Kailan ba ito binili?
Nung Sabado.
Sabado no? Oh, ano na ngayon?
Kano mo kwarta ninyo?
Martes. Ayan, excuse me po. Nasubukan din namin nung last bili natin no. Umulan siya mga idol. Bumili kami ng ganito. Isang galon din. Kasi bumibili kami dun sa suki namin kay ano, Ate Marisa. Tig isang galon. Yun na nga, nilagay namin.
Mommy?
Pagkahapon yun mga idol, maasim na siya. Ano kasi, parang may halo na tubig ba? Umulan kasi siya mga idol eh. Yung ginagamit kasi na pang ano nito, pang ano ba, ang tawag doon?
Sanggab.
Pang ano sa ilalim ba, yung inaano mga idol, oh, para pagka patak ng ano, yung katas ng nyog, walang takip.
Sabawan.
Kaya pag umulan, papasok yung tubig doon. Kaya yung ano niya, nalalaman namin ito talaga yung pure. Kasi may isang linggo na, matamis pa rin. Sarap to sa bata, mga idol. Yan, thank you po. May mga idol ah. Busog talaga. Ay. Isang ano na naman mga idol. Isang gabi na naman na solve yung ano natin no. Yung pang-ulam. Tamang ano lang ba? Tamang diskarte lang din mga idol. At saka, siyempre sipag na rin. Bukas, babalik tayo doon. Pag sakaling ano po mga idol.
Be.
Too big.
Pag sakaling hindi mahangin, makapamana tayo no. Ngayon, yung ulam namin, ngayon, sakto sa hapunan, tapos merong kinabukasan kasi maubos yung sabaw eh.
Iinitin lang namin yung sabaw bukas, mga idol.
Tanghali, ano, agahan.
Yan. Sadya na rin yun, no? Initin na lang. Ayan. Hanggang dito lang po siguro to. At maraming salamat po sa inyo lahat, mga idol, no? At abang-abangan nyo po yung mga susunod na vlog na gagawin natin. Ngayong April, mga idol, babawi po tayo, no? Mag ano tayo, mag-fishing adventure naman tayo ulit, no? Pag hindi busy, mga idol. Kasi namimiss ko na rin. Ito yung isa ding dahilan kung bakit, ano ba, gusto ko talagang bumalik sa dagat. Ganitong klase mga pagkain, mga idol. Kasanayan ko na to. At nakalakihan na rin namin, no? Yan, maraming salamat po sa inyong lahat, mga idol. Ingat po kayo. Bye-bye.